Guys, welcome to my vlog.
Sulit magpahinga basta may Kopiko Brown.
Ako diri sa balay sa akong mama, guys.
Dahil nagkatotoo raw ang kanyang mga hula na nakapost sa kanyang Facebook account, lalo na ang tungkol sa mga trahedya at kalamidad, itinuturing siya ng ilan bilang Nostradamus ng social media.
Nung balay kog kaon, guys, kay wala mi bugas ug sud-an sa balay. Hmm? Ngaon ta. Kain tayo. Kain tayo, guys.
Tunghayan ang kwento ni Jay Costura.
Kain. Kain, kain.
Nakikita ko yung mga batang inaanod. May mangyayari sa Resorts World. Naramdaman ko yung init sa katawan ko para akong napapaso.
Kain tayo.
May sumadsad na eroplano sa N A I A. Asian Airline ang nakikita ko, yun yung sa akin. Nagbabala ako sa aking Facebook page ng ganito. Dalawang araw matapos kong pinost yun at ito ang aking nabalitaan.
Thank you, Lord. Kain tayo, guys. Mm. Mm.
Ako si Jay Costura. Meron po akong abilidad na nakakabasa ako ng tao na kahit hindi ko kilala.
Mm, daghan kayo.
At saka meron akong mga dreams na nangyayari sa totoong buhay. Pag naglalakad ako,
Kain tayo.
may nakakasalubong akong duguan.
Ay, bayot di siya.
Pero alam ko na buhay sila. Hindi ko lang pwedeng matapik dahil baka sabihin baliw ako.
Bislig.
Nangyari ito nung nasa probinsya kami nakatira.
Ang daya naman eh! Bumaba kayo! Ayaw natin! Gusto niya sumali? Hoy, Jason ang usap mo. Sila! Dapat ko ba?
Pag tuwing natutulog ako, merong nagpapakita sa akin.
Ginutom ako.
A group of person sila na puro naka-white ang damit na naka-hoodie.
Ginutom ako, guys, ng marami. <laughs>
May hawak silang sulo. Gusto nila akong kunin sa nanay ko. Nakakatulog ako tapos bigla akong nagigising kasi nagbabago siya na parang nasa gubat kami ng nanay ko. Nakikita ko silang bigla napapalapit sa akin.
Minsan, iniisip nila na may sakit ako o kaya baliw ako dahil may kinakausap ako, hindi naman nila nakikita. Lumaki ako, nasanay akong mag-isa kasi natatakot nga yung ibang tao sa akin. Napansin na yung naputol na lubid na pinagsampayan ko is nasa shoulder ko na.
Murag barkada ni Jiba.
Gutom kay guys.
Kinabukasan, nagulat na lang ako yung lalaki nasa likod ko is nagbigti na pala. Pangalan niya ay si Don Don.
two thousand seven, nabulaga sila dun sa nakita na nakabiktima yung kapatid ko. Sa akin, wala akong sama ng loob na hindi niya sinabi na para naagapan sana.
Bitin bihon sa akong mama guys.
Akala ko matatapos na yung vision ko about dun sa mga death na yan.
Kailan ako na?
Yan day.
Te?
Gapa ka day.
Nagulat na lang ako, napanaginipan ko yung kapatid ko na may dugo siya sa gilid.
Ayun din, nag-vlog, nagpam na ko na video.
Akala ko normal dream lang siya. Bumangon ako. Umikot-ikot kami sa labas ng bahay namin. Eksakto dun sa may kanto. Naabutan namin siya nakipag-inuman. Pagkadating namin, may commotion na pala. Eksakto tinawag siya ng mama ko, yung isang lalaki na kainuman nila,
Mm.
Shoulder, shoulder, neck, neck, lower back, leg, leg, arm, arm, feeling good.
Mm.
Salonpas relieve the pain.
Tell me too.
umakmang bumunot ng knife para saksakin yung kapatid ko.
Tell me too.
Buti na lang dumating kami.
Tell me too.
Busog.
Isa akong team manager sa isang call center.
Ti gamay man akong skirt be.
Sa pamamagitan ng aking panaginip at pagbabasa ko ng baraha, malinaw ko nakikita ang mga hinaharap.
Busog guys. Nabusog. Abot ko diri kaon guys akong mama guys kay walay
Una kong nakikita sa aura mo, broken heart, naghihiwalay kayo.
walay bugas sa among balay, pobre kayo.
Papasok ka sa panibagong relasyon, kaso mas bata sa'yo.
Thank you guys for watching my video.
Ang sinabi niya ay totoo. So,